Sa pambihirang pagkakataon, inaprubahan ni Pope Francis ang pagbabasbas ng mga paring Katoliko sa mga hindi kasal at same-sex couples. Sa dokumento mula sa Vatican Doctrinal Office, kondisyon dito na hindi dapat sila bahagi ng regular na ritual sa simbahan o liturgies. Nilinaw ring hindi nito mababago ang doktrina sa kasal at ang posisyon ng simbahang Katolika sa same-sex marriage o union. Ibig sabihin, ang naturang pagbabasbas ay hindi katumbas ng sakramento ng kasal sa pagitan ng lalaki at babae. Nakasaad din sa dokumento na hindi dapat pigilan o ipagbawal ang pagiging malapit ng simbahan sa mga tao at maaaring magpasaklolo ang mga ito sa Diyos sa pamamagitan ng simpleng pagbabasbas. Ang desisyong ito ng Santo Papa ay naglalayong yakapin ang lahat ng sektor ng lipunan o kahit anong antas o uri ng pamumuhay. Noong 2021, sinabi ng Vatican na hindi maaaring bigyan ng blessing ng simbahang Katolika ang same-sex couples dahil umano hindi binabasbasan ng Diyos ang kasalanan. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.